Hello guys. I'm on a diet and my wife prepare wife wipes?
Right.
<laughs> Ano bang wife? F yun eh, wife. Preparing me a breakfast, a kind of breakfast. And what is that? Am I a goat?
<laughs> Ah.
Ako ba ay isang kambing? Ano yan? Pahihirapan mo pa akong kumain yan eh.
Ito ay mayroong chicken, pepino, lettuce, and meron din siyang charan, egg inside.
Hindi nga, hindi nga ganyan na egg. Ang hirap naman na. Oh, ay, try ko na.
You try it first.
Pa-diet-diet pa kasi. Mm, thank you, Lord, for this wonderful food. Amen.
Wonderful.
Diet, hindi naman diet do eh. Ang dami rin yan eh. Carbs, oh.
Yeah, try mo na. <laughs> Expectation versus reality.
Meh.
Nalaglag yung chicken.
Mm, sarap.
Good.
Mm-mm. Hindi lahat ng hinahanap ko.
Pati di mo hinahanap.
Kasi hindi ko hinahanap. Ang sarap naman. Mm. Alam nyo, kasi pag tumatanda na tayo, nagiging ano tayo, health conscious. Kaya, start ng mga ganyan-ganyan, leafy.
Nakaganyan ka pero lima. <laughs>
Ganito, nagda-diet ka pero limang tinapay, tas mamaya pagtapos ng vlog na to, magiging kakain kayo naman ng rice.
Limang tinapay.
Sus, huwag niya ako niloloko. Hindi.
Totoo na.
Totoo. Mm. May ano pa?
May sauce?
Sauce. May sauce.
That's not sauce, that's mayo.
Sarap.
Isa lang. Kasi kung nag-diet ka, tas lima naman yung kinain mo, di ganun din.
Mm. Ganito daw ang tama. Ikaw. Time, oh, ang dami sa kanya. Oh, diet.
Parehas lang yan.
Diet daw siya, oh. Dito mo. Mm. Mm.
Mm. Ano ba? Ba't natapat mo pala? Anong katapat na, na drinks nito? Coffee? I want coffee. Yung black, black coffee.
Water.
Good. Nagbawas kasi ako ng rice.
Ito na ito.
Nakakabusog din. Parang hindi ko na kaya ubusin.
Ubusin mo na.
Water. Sa lahat ng nagda-diet, sa lahat ng nagbabawas ng kain, go lang. Siyempre, yung iba dapat magpakonsulta sa mga professional. Baka biglang
Bumulag.
<laughs> bumulagta ka, especially pag nasa trabaho.
<laughs>
Kasi ang mga Pilipino naman talaga ay Pilipino, Filipinos love eating rice talaga so much.
So, thank you po. Shinare ko lang. Kahit wala <laughs> namang may pake. So, thank you po. Bye-bye.